Okay, right. Ang bait nila, bait nila. Oh, bete, sige. Bait, bait nila, bait Guys, oh, manood ka mabuti. so, ah. so kami, guys. Pag post up kami dalawa, guys. Yeah. Ah. Jani sala versus Raven. Yeah lah. Right. 1 2 3 go. 1 2 3 1. 1 2 3 1. Ang

Wala, wala. Wala pa naman ang sundalo. So, guys, ha, napatunayan mo. Ah, oh, okay, right. Mali sa idol ka lang, malakas na idol. Wala, stick. Mahina, mahina. Mahina challenge. Oh, dumusok ka, suka, suka. Isa, isa.